Ano na naman ang ginagawa mo dito sa kwarto ko? Gulat na tanong ni Brenda kay Carlo. Gaya ng huling pumasok ito sa silid niya, kakatapos lang niyang maligo. Nakatapis lang siya ng tuwalya at nagpapatuyo ng buhok.
Sabi ko naman sa'yo, mag-uusap tayo.
Walang anumang sagot nito. Ang mga mata ay naglakbay sa katawan niya.
By the way, don't bother changing for your date tonight,
he said casually, na para bang hindi nito inalog ang buong sistema niya sa ginawang pagtitig sa kanya. Lihim na nagngitngit si Brenda. How could he affect her like this? May boyfriend na siya at kung gusto niya ng lalaki mapagnanasaan, si Lawrence dapat yun, hindi si Carlo. Don't worry, paismid na sabi niya. I already rescheduled our date. Mahigpit niyang kinipkip ang dulo ng tuwalyang nakabalot sa katawan. Mahirap na, baka malaglag iyon. Makita pa nito ang hindi dapat makita. Hinablot niya ang bathrobe na nakasabit tsaka isinuot yon.
Good.
He was obviously undisturbed by her anger. Brenda belted her robe so tight. Lalong na-emphasize ang balingkinita niyang bewang. You're such a bully.
Call me a bully one more time, and I might just punish you.
Babala nito. Oh yeah? At anong gagawin mo? Papaluin ako sa puwet? <laughs> Matanda na ako para dyan. Itinaas ni Brenda ang baba. Bully. Mabilis siyang nahila ng binata. Mahigpit ang hawak nito sa kamay niya habang ang isang braso nito ay pumaikot sa kanyang bewang. Nanlaki ang mata ng dalaga kasabay ng pagsiil nito ng halik sa kanya. Pinilit niyang manlaban pero malakas si Carlo at lalo pa nitong diinan ang halik. Napaungol si Brenda. Tiny embers of desire ignited within her. Nanlaban pa rin siya pero nabawasan na iyon. Part of her wanted to experience his kiss. Gusto niyang maranasan kung paano ang mahalikan nito. Isang halik na hindi nagpaparusa. Humaplos sa malambot nitong buhok ang mga kamay niya at nadiinan ni Brenda ang katawan sa katawan ng binata. His punishing kiss turned into a passionate one. Sinuyo nito ang mga labi niyang nasaktan sa marahas nitong halik. Instead of demanding her response, he was now asking for it at kusa niya iyong ibinigay. Lalo niyang ibinuka ang mga labi, tasting him as he was tasting her.
Iniiwas na lamang ni Brenda ang bibig nang pakiramdam niya ay nalulunod na siya. Nalulunod sa mga sensasyong hatid ng halik nito. He stared at her. Nakatitig ito sa mga labi niya. Alam niyang namumula ang mga iyon dahil sa malalim nitong halik. Carlo's tongue darted between his lips, na tila ninanamnam pa rin ang lasa ng mga labi niya doon. Nangatog ang mga tuhod ni Brenda. Bigla siyang nanghina. Mabuti na lamang at mahigpit pa rin pala siyang yakap ni Carlo, kundi ay baka doon siya pinulot sa paanan nito. "What have you done?" she asked, horrified. Mabilis siyang kumawala sa pagkakayakap nito at naupo sa kama.
Kissed you senseless. And don't act like you were unwilling participate. Why? You suck on my tongue like it was candy.
He said. Lalo nag-init ang mukha ni Brenda nang makita ang matigas na bagay na bumubukol sa harap ng pantalon nito. Ebidensya ng kataksilan niya. "There's no need to be crude," she said.
It's the truth.
Oh gosh! Isinubsob niya ang mukha sa mga palad. Parang wala na siyang mukhang ihaharap sa binata. Ano ba kasi ang nangyari at nagpaubaya siya? Hindi lang basta nagpaubaya, kundi gumanti pa siya at nasiyahan. Gusto niyang sabunutan ang sarili. Paano pa niya haharapin si Lawrence?
Stop it. So we kissed. Anong masama doon?
Naupo si Carlos sa tabi niya at pilit hinila ang mga kamay niyang nakatakip sa kanyang mukha.
It's bound to happen. Noong una pa lang tayo nagkita uli, naramdaman ko na ang friction sa ating dalawa. That's why we keep fighting. Kasi pinipigilan natin ang nararamdaman natin.
No, that's not it. Ni ayaw niyang i-entertain ang posibilidad na tama ito.
At para lang malaman mo, hindi ko ugaling lokohin ang boyfriend ko.
Mariing sabi niya. Dumapa si Brenda at isinubsob ang mukha niya sa unan.
Wala tayong niloko. It's not like we had sex.
Prangkang wika nito. Oh gosh! Lalong ibinaon ng dalaga ang mukha sa unan. Kung pwede lang siyang lamunin ng kama niya ng buhay.
Is the thought of making love with me so horrible?
Seryosong tanong ni Carlo. Lumundo ang malambot na kama, kaya medyo nauga siya. Humiga pa yata ito sa tabi niya. Naramdaman ni Brenda na hinawakan ng binata ang ulo niya at marahang ipinaling iyon. Napilitan siyang dumilat.
Do you find me attractive?
Napipi siya. Why was he asking such a stupid question? I have a boyfriend! She burst out when she found her tongue, and because it was the only honest answer she could give. As for making love with him, he should know that she found it appealing, tempting. Pero may boyfriend na siya, kaya dapat hindi na niya ini-entertain ang ganong eksena.
Right.
Malamig na sabi nito. Hindi makatingin si Brenda ng diretso sa mga mata ni Carlo. Baka mabasa nito kung ano talaga ang nilalaman ng isip niya.
Do you love him?
Yes, I love him. Tapat na sagot niya. Mahal niya si Lawrence. Yun nga lang, parang sa bawat araw na nakakasama niya si Carlo, unti-unting nababawasan ang pagmamahal na iyon. Matagal itong hindi nagsalita. Pagkatapos ay tumayo na at iniwan siya. Kinabukasan, halos hindi kayang salubungin ni Brenda ang mga titig ni Carlo. Masyado pang sariwa sa kanya ang nangyari kagabi. At sa tuwing mapapatingin siya sa binata na noon ay kasabay niya sa pagkain, parang ayaw maglandas ng pagkain sa lalamunan niya at parang eksena sa pelikula ang paghahalik nito na palagi nagre-rewind sa isip niya. Ilang beses siguro nitong nahuling namumula ang mukha niya. Ano kaya ang iniisip nito sa reaksyon niya? Nang hindi na siya makatiis, nagpaalam na si Brenda na mauuna nang umalis. Baka hindi na makaya ng puso niya ang bilis ng tibok noon. Pauwi na si Brenda ng hapong iyon nang tumunog ang cellphone niya. Agad niyang tinignan kung sino ang tumatawag. Si Lawrence. Hello, Lawrence! Sagot niya sa pilit na pinasiglang tinig.
Hello, love.
Malambing na sagot nito. Lalo tuloy siyang inatake ng konsensya.
Pwede ba akong pumasyal dyan sa inyo mamayang gabi? Total, hindi naman natuloy ang lakad natin kagabi, so why don't I just drop by? Namiss kita. Para rin mapag-usapan natin kung kailan natin itutuloy ang date natin.
Napakagat labi si Brenda. Hanggat maaari ay sana ayaw pa niyang makaharap ang nobyo. Nasa isip pa rin kasi niya ang halik na pinagsaluhan nila ni Carlo. Hindi pa man din siya sanay na magkunwari, pero ayaw rin niyang sabihin ni Lawrence na binabalewala niya na ito porket umuwi na si Carlo. Sige, punta ka mamayang gabi. Sa mansyon ka na rin maghapunan. Magpapaluto ako ng paborito mong pagkain. Sagot na lang niya. Is 7 p.m. okay?
7 it is. And I'll bring dessert.
Pinutol din agad nito ang tawag.
Oh, Brenda, andito ka na pala. Sa farm ka ba galing?
Bati ni Rodolfo pagpasok niya sa pintuan. Nakaupo ito sa sala kasama ang anak at nanonood ng balita.
Akala ko ba hindi ka magtatrabaho ngayon?
Opo, tito. Sa farm nga ako galing. Wala nga sana akong balak pumunta doon kaso nagbago isip ko. Nagmano siya sa matanda. Napatingin sa kanya si Carlo at nagsalubong ang mga mata nila.
Masyado ka namang masipag na bata ka. Hinay-hinay lang. Ikaw rin, baka magaya ka sa akin pagtanda mo. Madaming iniindang sakit.
Biro nito, tinapik pa ni Rodolfo ang tuhod niya nang maupo siya sa tabi nito.
Tama si Papa. Tomorrow, take the day off. Di naman malulugi ang negosyo sa isang araw na wala ka.
Segunda ni Carlo.
I know. Bakit hindi tayo mamasyal? Mahigit isang linggo na ako dito sa San Juan, pero hindi pa ako nakakapaglibot. You can be my tour guide.
Suwestisyon ng binata. Napangiti ang ama nito.
Why? That's a good idea, Carlo. Para makapagpahinga din si Brenda at makapaglibang. Puro na siya trabaho. Di ko na nga matandaan kung kailan siya huling nagbakasyon. So that's settled then.
Tumingin si Carlo sa kanya tsaka kumindat. Hays, mag-ama nga kayo. I mean, Carlo doesn't approve of you, Tito. Controlling others, especially him. Pero hindi ko makitang nagagalit siya sa sarili niya kapag buhay ko ang pilit niyang pinapakialaman. Listen to that conversation you just had. Nagdesisyon kayo tungkol sa akin nang hindi man lang ako kinukonsulta, samantalang andito lang naman ako. Nakikinig sa inyong dalawa. Parunggit niya. Does anyone here want to know what my opinions are?
No.
Sabay pang sagot ng mag-ama, tsaka sabay ding tumawa. Madami talagang pagkakatulad ang mga ito. Nagpapasaring na nga siya. Hindi man lang tinamaan. Hay, maiwan ko na nga kayo. Baka mamuti nang wala sa oras ang buhok ko. Tumayo na si Brenda. Paakyat na sana siya nang dumating si Manang Naomi. Isinilbi nito ang ginawang kape para sa dalawang lalaki. Brenda, gusto mo ba ng merienda? Dadalhan kita. May ginawa akong chocolate cake doon kung gusto mo. Sabi ng may 50 anyos sa ginang na makitang dumating na siya. Salamat na lang, Manang, pero busog pa ako. Tanggi niya. Pero pwede po ba magpaluto ng kare-kare para mamayang hapunan? Request niya. Yun kasi ang paboritong ulam ni Lawrence.
Bakit, iha?
Tila curious lang na tanong ni Rodolfo. Darating po kasi si Lawrence, tito. Inimbita ko siya kasi hindi natuloy ang date namin kagabi dahil sa isang taong pakialamero dyan. Hindi nakatiis na panunggit niya.
She means me, Papa.
Sabi ng damuho. Nakangiti pa ng tinignan si Brenda. Napailing na lang siya. Tila bola lang na tumatalbog ang mga pasaring niya. Masyado na sigurong makapal ang balat ito. Sige, iha. Sagot ni Manang Naomi.
Magluluto ako ng kare-kare para mamaya. Meron ka pa bang ibang gusto?
Wala na po. Salamat. Sagot ni Brenda at umakyat na. Iniabot ni Lawrence sa dalaga ang isang dosenang red roses na dala nito. Thank you! Nasisiyahang tinanggap ni Brenda ang mga bulaklak. Napakasweet talaga nito. Tuloy ka! Nasa living room sina Tito at Carlo. Magkwentuhan muna tayo habang inihahanda ang hapunan.
Oo nga pala. Ito yung dessert na dinala ko. Ube halaya.
Thank you! Paborito ko to! Nakangiting sinilip niya ang laman ng dala nito. Sigurado madami akong makakain nito.
Kaya nga yan ang dinala ko. Kasi alam kong paborito mo.
You remembered! Ay, masyado na yatang lumalaki ang traso ko sa'yo. Nawawalan na ako ng oras sa atin. Pero ikaw pa rin ang nanunuyo. Malambing niya sabi. Kumapit siya sa braso nito habang papunta sila sa sala. Buti na lang hindi mo pa ako hinihiwalayan. Natawa si Lawrence.
I love you. Paano kita hihiwalayan? Tsaka, role namin mga lalaki ang suyuin kay mga babae. Kaya wala kang maririnig na reklamo sa akin.
Pinindot pa nito ang ilong niya habang sinasabi iyon. Iniwan niya saglit ang nobyo para ipakisuyo sa kasambahay na ilagay sa ref ang dala nitong dessert at sa vase sa may tubig ang mga rosas. Nakangiti siyang bumalik sa kinatatayuan ni Lawrence, pero nabura agad ang ngiti niya nang makasalubong ang mga mata ni Carlo na seryosong nakamasid lang sa kanila.
Akala ko dumiretso na kayo sa dining room. Tara na, nandoon na si Papa.
Sabi nito. Sumunod lang sila dito.
Magandang gabi, sir.
Bati ni Lawrence kay Rodolfo. Hindi napansin ang pagbabago ng mood ni Brenda.
Lawrence, iho! Mabuti naman at nadalaw mo itong si Brenda. Nasabi niya sa akin na hindi daw natuloy ang lakad niyo kagabi.
Anang matanda, iminuwestra nito ang isang upuan. Magkatabing naupo ang magkasintahan.
Abay, dapat paglaan din sa'yo ng oras itong dalaga namin. Baka mamaya niyan, maisipan mo siyang palitan.
Biro pa nito, natawa lang si Brenda. <laughs> Yan nga din ang sabi ko sa kanya kani-kanina lang, tito. Pero sabi ni Lawrence, hindi daw mangyayari yon. Sa tapat niya pumwesto si Carlo, malapit sa ama nito na nasa kabisera.
Tama siya, sir. Iisa na lang ang Brenda dito sa mundo. At wala na akong balak pakawalan pa siya. Mahirap na yata makahanap kayo ng katulad niya.
Ani ni Lawrence na ginagap ang palad niya sa ibabaw ng mesa.
Mabuti naman at alam mo yan, Lawrence. Sayang nga lang at inayawan siya nitong anak ko. Kung pumayag si Carlo na makasal sila noon, may apo na sana ako ngayon. Mabuti na lang at sa mabuting tao din napunta itong si Brenda.
May panghihinayang sa tinig na sabi ni Rodolfo.
Pa, that was 5 years ago. Hindi mo na dapat inuungkat pa.
May disgusto sa tinig na saway ni Carlo.
Lalo na at sa nobyo pa ni Brenda mo sinasabi. Baka mamaya niyan, isipan niyang balak mo pa rin kami ipakasal na dalawa at paglalayuin mo sila.
Natawa si Rodolfo.
Ay, huwag kang mag-alala, Lawrence. Wala na akong balak na pilitan silang magpakasal. Noong huling sinubukan ko yon, humantong sa paglalayas itong anak ko. Baka mamaya, dalawa na silang lumayas.
Sabay silang natawa ni Lawrence sa sinabi nito. Huwag kang mag-alala, tito. Kapag naglayas ako, doon lang naman ako sa bahay ni Lawrence pupunta. Ganting biro ni Brenda.
Ayos, mapapadali ang kasal natin.
Pakikisabay ng boyfriend niya, nagkatawa na sila, ngunit hindi nalingid sa pansin ni Brenda na hindi sumali si Carlo sa tawanan nila. Sa halip, nagdilim ang anyo nito habang nakamasid sa kanya. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!